Noong unang panahon ay may mayamang mag-asawa na nagngangalang Mang Emilio at Aling Iska. Nabiyayaan sila ng isang napakagandang anak na babae na pinangalanan nilang Maria. Si Maria ay lumaking masunurin sa kanyang mga magulang. Siya ay responsableng bata, masipag at mabait kahit na sila ay nakakaangat sa buhay. Walang maipipintas si Aling Iska at Mang Emilio sa kanilang anak na si Maria, maliban sa isang bagay. Si Maria kasi ay sobrang mahiyain, ilang siya sa pakikipag-usap sa ibang tao. Upang makaiwas siya na makisalamuha sa iba, ay mas pinipili niya magkulong at manatili na lamang sa kanyang silid. Mahilig mag-alaga ng halaman si Maria. Mayroon siyang sariling hardin na puno ng mga bulaklak. Matiyaga at magiliw niyang inaalagaan ang kanyang mga halaman. Sa pag-alaga ng mga halaman, nakahanap si Maria ng kanyang pagkakalibangan. Isang araw ay kumalat ang balita na isang grupo ng mga bandido ay sumalakay sa kalapit na bayan. Pinapatay ng mga bandido ang mga tao at tinatangay nila ang mga salapi ng kanilang nabibiktima. Kinabukasan, sumugod ang mga bandido sa bahay ng mag-asawang Mang Emilio at Aling Iska. Nakita ni Mang Emilio na parating ang mga bandido. Agad ay dinala nila ang kanilang anak na si Maria sa kanilang hardin upang doon ito magtago. Nagtago naman ang mag-asawa sa loob ng kanilang bahay. Nanginginig sa takot si Aling Iska habang naririnig niyang pilit binubuksan ng mga bandido ang kanilang pintuan. Sa takot ay nagdasal ng taimtim si Aling Iska. Panginoon, iligtas mo po ang aking anak. Nang biglang nabuksan ang pinto at pumasok na ang mga bandido sa loob ng kanilang bahay. Hinarap ni Mang Emilio ang mga bandido, ngunit pinalo siya ng malakas sa ulo ng mga ito. Bumagsak sa sahig si Mang Emilio at nawalan ng malay.
Nang marinig ni Aling Iska ang nangyari sa asawa, ay agad niya itong pinuntahan. Ngunit agad din siyang pinalo sa ulo ng mga bandido at siya ay bumagsak sa sahig at nawalan ng malay. Ginalugad ng mga bandido ang buong bahay. Matapos kunin lahat ang salapi at alahas ng mag-asawa ay hinanap nila si Maria. Pero hindi nila nakita ang bata kahit saan. Pagkatapos ang umalis na ang mga bandido para nakawan pa ang, ang ibang bahay sa bayan.
Nang matauhan na ang mag-asawang Aling Iska at Mang Emilio, nagmadali silang pumunta sa hardin para hanapin si Maria, ngunit hindi na nila ito nakita. Hindi na napigilan umiyak ng mag-asawa nang biglang may tumusok sa paa ni Mang Emilio. Nagulat siya dahil may nakita siyang isang maliit na halaman na ang dahon ay mabilis na tumitiklop sa oras na hawakan. Ngayon lamang siya nakakita ng ganitong uri ng halaman. Matapos titigan ng mag-asawa ang halaman, naisip nila na ang halaman na iyon ay si Maria. Ginawang halaman ng Diyos si Maria para mailigtas ito sa mga bandido.
Magmula noon, inalagaan nilang mabuti ang halaman. Naniniwala sila na ang halaman ay ang anak nilang si Maria. Katulad ng kanilang anak na mahiyain, ang halaman ay mahiyain. Dahil dito, tinawag nila ang halaman Makahiya dahil taglay nito ang katangian ni Maria na mahiyain din.